Tol, ano yan? Kalakal? Kalakal ka?
Oo.
May pagkain ako sa'yo.
Ha?
May pagkain ako sa'yo. Sana makatulong ha.
Salamat po, sir.
Dito ka lang na lugar?
Pa?
Dito ka lang lagi? Ingat, ingat. Sige po. Si Kuya, bata pa. Bata pa si Kuya. Tingin ko may maayos naman siya. Pero, yung parang yung tipong sitwasyon na napasubo ka at parang pinagsisihan mo at kailangan mong mabuhay na mag-isa. Parang ganon. Parang lumalaban na napasubo na. Parang ganon siya eh. Grabe. Iba-ibang kwento, hindi natin alam. Sila lang nakakaalam. Ang kagandahan nun, nakapagbigay tayo ng tulong na sana makatulong po sa kanila. Maraming salamat at meron po tayong nakita ngayong araw na ito. Salamat po sa Diyos. Woo!